Morning. So madami na po akong nagawa na video tungkol po dyan sa ahente ko po ng sigarilyo. Ayan, sabi ko nga po yung tindahan ko is malapit lamang po sa bayan. So siguro kaya po nila ako agad nakita na may bagong open ng na tindahan dito sa lugar namin kasi yung kabilang tindahan, tapos dito sa kabilang tindahan sa unahan ko ay kumukuha din po sila sa kanila. Ayan, so three days po after po ng pagbubukas ko ng tindahan, pumunta na po dito yung uh, truck ng J T I, tapos inofferan po na nila ako na sa kanila na nga po kumuha ng ayun, ng sigarilyo. So sa una po, bumili muna po ako sa kanila. Nag-purchase muna ako ng mga, ewan ko, mga nasa seven thousand po ata yun. Tapos in-offer niya po ako na kung gusto ko daw po, uh, ano, yung consignment na lang. Yung consignment, yung po yung kukuha ka sa kanila ng item, tapos pagbalik po nila, doon po natin babayaran yung nakuha natin. Bawal po magbalik ha. Kung ano po yung kinuha natin, maubos man po or hindi, babayaran po natin sa kanila yon. Ngayon po, kung wala pong pumapasyal sa inyo na ahente, pwede naman po tayong pumunta doon sa bayan o kaya doon sa mga malalaking tindahan na meron pong mga ahente. Minsan kasi meron mga tindahan, hindi ko nila lahat, pero may mga tindera na ayaw nila ibigay yung number ng ahente nila. Ewan ko ba kung bakit. Wala namang mawala kung i-share natin yung mga ahente natin. Eh, hindi naman sa lugar, hindi naman tayo pare-parehas ng, ano, ng lugar ng tindahan, di ba? Ayaw nila ng kakumpetensya, kaya gusto nila mas mataas yung presyo ng, ano, ng kapit, ka, kapit tindahan nila. Galit na naman ako. Pero hindi ko po nila lahat. Yun, yun po yung pwede natin gawin. Pwede po tayo pumunta sa bayan o doon sa mga kakilala natin na may tindahan. Tapos pwede natin kunin yung contact number. Or kaya kung ayaw nilang ibigay, pwede po natin abangan yung ahente. Kung uh, bantayan nyo kung anong araw sila darating, ganyan. Kapag po kasi mag-umpisa talaga tayo ng tindahan, ang dami po natin dapat na gawin. Katulad nung ako nga po, di ba nga sabi ko sa inyo yung sa sigarilyo, may pumunta sa akin ahente dito. Pero sa mga soft drinks po, alam niyo ginagawa ko, ang aga-aga ko pa. Dati, buntis pa po ako noon. Wala pa po akong tricycle noon. Naglalakad pa po ako papunta sa bayan. Tapos, everyday, alas sais punta ako doon kasi inabangan ko nga yung, yun, yung Coca-Cola. Tapos, o parang ilang araw din bago ko nakita kung ano yung dating ng ahente ng Coke doon sa Malinao, sa mismong bayan. So, ayun, kailangan talaga magsipag tayo sa umpisa. Pero kapag ka, uh, nagamay na natin or meron na tayong mga ahente, mabilis na lang, maganda, magaan na lang yung takbo ng tindahan natin. Yun lang, sana nakatulong. Magkape muna tayo, umuulan dito sa amin, sa inyo ba?